Talagang gusto ko ng pakwan at kasabay ng tsokolate, lalo pa itong sasarap. Mmm, tingnan mo yan. Kung paano dumadaloy ang tsokolate sa piyesa ng pakwan na ito, subukan natin ito.
Oh.
Oh, napakasarap. Ako'y tuwang-tuwa. Oh, ang sarap talaga.
Masarap at may tsokolate. May dalawa pa akong pizza.
Wow, at napakaganda ng pagdaloy ng tsokolate sa kanila.
Mm, handa na akong kumain kayo, guys. Hintay, pwede bang mag-share ka sa akin? Pakiusap? Siyempre, mane. Halika, hindi ako magsashare sa'yo. Nakakatawa yon. Talaga? Ang sarap. Sige, magbibiro ako.
Salamat.
Hindi ko sa tingin.
Ikaw ngayon. Ah!
Pasensya na, Dean. Wala ako sa mood para sa biro.